December, huling linis nga namin ay ano.
Tsaka yung ano po, hibla ng kuko niyo. Yung klase niya.
Tsaka hindi ko na siya pinaano, pinakutkot, oo, linis lang talaga.
Pinatanggalan ng gilid. Eh di paano yan? Kukos, hindi ko na rin tatanggalan ng gilid.
Hindi ko, tanggalan mo.
<laughs> Kala ko, kala ko safe na eh. <laughs>
Hindi ko na siya pinaano.
Nakita ka na dati. Doon, ah. Kita ka. Diba? Parang hindi, hindi ka talaga, hindi ka na talaga magpuputol ng kuko niyan.
Hindi ko na ngayon kailangan ng linis.
Kasi na,
Sakit, ma'am?
Sige lang, sige lang. Kaya.
Hmm.
ganda na, hindi ka na rin maghugas ng plato.
Hindi na.
Naku po, Diyos ko.
Kawawa ka naman, sir.
Ay, sinabi mo pa. Sa akala ko makapagpahinga ako, hindi pala maglalaba.
May linggo pa daw po. Half day. Sorry, ma'am. Medyo masakit. Madikit yung dry skin.
Lulis na ang gloves.
Meron pa po yan sa duluhan. Babalikan ko.
Pero dyan daw sa ano, madali yung makina.
Sakit po.
Ano ba?
Hindi.
Yan.
Kaya na lang para diretso. Kabsado.
Parang nininervyos yung kuko nyo, ah. Sakit, ma'am?
Hindi.
Laki.
Kung sa kayo mga bata,
Samantala nga yung kay Ate. Naku, gahawak pa lang niyang ganyan. Ako na ano na ang paa ko.
nervous na. Yung paa na nervous. <laughs>
Hindi na yung may-ari. <laughs> Oh, masakit?
Sige, sige. Sige lang.
Sakit lang po. Masakit po talaga to kasi malaki na po yung ingrown.
Mm-mm.
Ay, ano bang, diba, okay na siya, tanggal na.
Hmm.
Alam mo pang lumalubak dire sa harap.
Pero wala pa pong sugat yan. Sorry, ma'am.
Balak mo kasi kanina.
Ang kapal no.
Ay, naisip,
Mm. Sakit.
Hindi, hindi.
madumi ang kamay.
Ah, okay.
Siguro.
Hindi natanggal tuloy. Babalikan ko yan.
Pinapasok ko yung bata ngayon. Ay, yung
Ma'am, ito medyo masakit yan.
Oo, sige.
hindi makatulog. Sabi naman, akala ko sino kausap sa loob. Si Card pala.
Hmm.
Sinimigay na lang. Hindi na hugasan na. Mm-hmm. Ah, pag wala, pag may time na kayo, please, hugasan mo lang ng kotse mo. Hindi. Hindi. Ah, pagka mahugasan mo, pag gumala, pag gumala ka, umuwi ka ng maaga, ay hindi naman kayo. Tapos, pag nasa bahay, hindi magsasabi, ano oras na alis. Wala nga lamang nakabihis ka, maghugas ka ng sapin. Ano pa ba?
Natusok ng ano doon dati.
Hmm. Hmm.
Ano yung paa ko.
Kahit hindi magsalita si ma'am, ramdam ko yan sa paa. Biglang naninigas. Kaya napapatanong ako kung masakit.
Hindi.
Sabi ko, oh, susundutin na naman ako.
Nasundutin na naman natin.
Pero hindi naman yata yung dumugo ito yung isa.
Hindi pa po. Hindi pa po. Ayan, ma'am. Pasensya na, madikit po.
Yan o, no? Itong isa ang grabe ang ano.
Baka may naiwan.
Balik. Balik, balik.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Hmm.
Kanya dati kasi pag tumusok na yung gano'n niya sa sa kuko ko,
Pa? Simento.
Bente?
twenty lang.
twenty lang magkano
<laughs>
ano, semento.
one ninety-five po yata.
Ang isa?
Opo. Grabe yung nag-stack ng ingrown mo, ma'am. Oh.
Mm-mm. Kasi nga hindi ko na,
Tusok talaga siya. Buti hindi siya sumakit, no?
hindi naman.
Ang lalim.
Kasi nga hindi ko na siya, hindi.
Sakit, ma'am. Yan.
Hindi. Okay lang, hindi naman ano.
May dry skin pa po. Pag may naramdaman ka masakit, ma'am, sa pagsundot ko lang po ng dry skin, ha.
Oo, sige.
Yan, dry skin po yun, ma'am. Relax mo lang, ma'am. Huwag mong patitigasin yung paa mo para hindi maputol. Hmm. Hmm.
Ah.
Pag pinapatigas kasi yung paa, napuputol.
Napuputol.
Kasi pinipigilan mo eh. Ganon.
Kaya, mga bata, okay naman.
Gising na. <laughs>
Si Maring Del by assistant sa ano, sila,
Oh, gusto mo na.
Atin yan.
official. Ah, <laughs>
Bilhin mo na.
May request.
Gusto mo na.
No, gising ka na agad eh. Bunso ito.
Opo, sir.
Isang lalaki pala.
Malaki na pala.
Four years old. Magkikinder na po yan.
Bang, susi mo, be.
Yan, kinder namin. Sunod na pasukan.
Nantok ka pa, oh.
Ay siya, wala ka nang kasama dito.
Hmm.
Ah, sa school na lahat.
Hay, salamat.
Inaantok pa yata.
Wala na yun, ma'am. Pero pagkat ako katabi niyan sa pagtulog, kahit maghapon kaming nakahiga.
Oo.
May problema ang teacher dyan.
No, blue.
Pero masipag naman yan.
Kamusta?
Masipag.
Kamusta?
Magaling sumagot po.
Kapag-ice cream na? Okay na kayo? Oo.
Hindi ko alam kung maganda ang kuha nito. Parang blurred kasi.
Oo. Si